Discounted na, diniscountan pa. Giannis Immortality 3, 2,400. Eto mga broski, ang lupit. Zion 3, 44 na lang. LeBron Witness 8, 3,000 pesos. 19% off na, may additional 30% off pa. Hi mga broski, it's me, Kyle Yves. So for today's video, magsishare na naman ako sa inyo ng mga malupitan na sale ng mga sapatos, apparels, basta mga sale sa Nike. Ang video na to para sa'yo to, lalo na kung wala kang time lumabas. Lagi ka lang manonood sa mga videos ko para malaman mo saan pwede mag-window shopping. Hindi mo na kailangan pumunta sa store kasi makikita mo na sa mga videos ko. Kung di ka pa naka-follow, i-follow mo na ako ngayon. So yung sale nga pala na yan mga broski, simula January 30 hanggang February 4. So ganito lang ang gagawin nyo mga broski, open nyo lang yung Nike app nyo. Kung wala ka pang account, syempre mag-register ka. Pindutin nyo to, yung extra 30% off. Pindutin nyo lang yung shop. Then punta kayo dito sa extra 30% off sale items. Nike Air Force 1, 19% off na, may additional 30% off pa. Basta yung code na yan, APPEXCL, minimum 2 items pataas dapat para gumana yung 30% off. Air Force na to, ang ganda oh. Meron siyang icy outsole, 5.9, 19% off, tas additional 30% off pa. Ito, Nike Blazer Low Jumbo, maganda rin to mga broski. Uy, Jawan. Ito, Jawan, 4959 na lang. Select size, yun lang, naubos na kasi ano oras ko na rin sinut tong video eh. LeBron Next Gen, may 9.5 pa, not bad. Actually, may mga in-add to bag na ako mga broski para mas mapadali yung window shopping nyo and mas mapadali yung pagbigay ko na example sa inyo kung magkano yung magiging final discount, final price ng sapatos na wini-window shopping nyo or bibilin nyo. Kasi isipin nyo, naka-sale na siya. Kunwari, ito, 7395 down to 59. Tapos may additional 30% off pa yan. Ilalagay nyo lang yung promo code nila, which is, tandaan nyo mga broski, ang promo code APPEXCL. App exclusive. So, ang ibig sabihin niyan, app exclusive yan. Dami ko nang na-add to bag, so check out natin. Set up ko lang to mga broski para mapakita ko sa inyo yung final discount or yung final price ng sapatos na mga pinagpipili nyo. So ito na mga broski, after nyo set up yon, syempre yung details nyo, yung shipping address nyo, mapupunta na kayo dito, have a promo code. So lagay nyo na yung app exclusive, enter lang natin. Papasok yan syempre, yan. Pag nag-green na, ibig sabihin pasok na yan. Tignan nyo yung price ng mga sapatos. Oh! Grabing discount yan mga broski kasi discounted na, diniscountan pa. Nike Dunk Low, 3.8 na lang. LeBron Witness 8, 3,000 pesos. LeBron Next Gen, 4,900 pesos. Nike Blazer Low, 2.8.
Grabe, ang ganda nito, mga broski. Nike Air Force 1, 4,000. Court Vision Low, 2,3. Nike Dunk Low for Women's, 3,4. Ito, mga broski, ang lupit. Zion 3, 4,4 na lang. Para sa mga gusto maka-experience ng Zion 3, pwede nyo na itry yan. Giannis Immortality 3, 2,400. So that is it, mga broski. Kaya nga maganda, dapat naka-follow na kayo sa akin para updated kayo para sa mga news na ganito. Kaya kung hindi ka pa naka-follow tas dumadaan na ako sa feed mo, paano kung may sapatos dyan na biglang naka-sale pala pero hindi mo nalaman kasi hindi ka naka-follow sa akin? And para sa mga shoe reviews, nagre-review tayo ng mga basketball shoes. Kung may gusto kayong sapatos na bilhin ko para i-review ko, comment down below. And if you have comments and suggestions, comment down below din. Again, this is Kyle Yves. Don't forget to follow me for more contents like this. Peace!